Ang astral projection ay ang paghihiwalay ng kaluluwa sa pisikal na katawan ay isang uri ng konsepto na pamilyar sa iba't ibang kultura sa loob ng ilang siglo. Karaniwan sa mga nakaranas nito ay may kinalaman sa near-death experience, ang iba naman ay naranasan ito sa pamamagitan ng meditation at sa pagtulog. May mangilan naman na na-experience nila ito dahil sa hallucination or pagka-high sa drugs at hypnosis. Karaniwan sa mga nakaranas nito ay sinasabing nag-travel ang kaluluwa nila sa lugar na hindi nag-exist sa totoong mundo. Ang iba naman ay sinasabing nag-travel ang kaluluwa nila sa langit at sabi naman ng ilan ay nakapaglakbay sila sa impyerno. Sa kabila ng iba't ibang storya ng mga tao tungkol sa astral projection, hindi ito pinaniniwalaan ng mga scientist dahil sa kakulangan ng ebidensya at ayon sa kanilang pag-aaral, ito ay maaaring isang delusion at katang-isip lamang.